Magandang araw po mga kasower. Blade naman po ang papaliwanag ko sa inyo. Parehas pong bago yung blade, pero ayaw po kumat po ng sinulid or tela. May dahilan po kasi yan kung bakit ayaw niyang mag-cut. Nawala po sa align yung pang-ibabaw. Kaya po hindi siya nagkakaskasan ng maganda. May gagawin po tayong technique para dito. Baklasin po natin muna itong mga yung blade sa pang-ibabaw. Sasapian natin ng palara. Malaki pala na itutulong ng palara ng sigarilyo. Sasapian natin yung kabilang linya para mag-abot yung talim ng maganda. Ito po ang gagamitin natin. Kukuha lang tayo ng kapraso. Mga ganyan lang po kaliit, ha? Gupitin natin. Medyo square po. Ilalagay natin doon sa kabilang gilid. Kung saan po lumayo yung talim, doon natin kokontrahin. Tanawin nyo pong mabuti kung paano yung paglalagay ng sapi. Kahit wala na sa align yung lagayan puno rin. Ang blade naman sa ibabaw, hindi naman pinagpapalitang mabuti. Lagi yan eh. Madalang pong palitan yan. Pwesto lang po natin ang maganda. Kailangan halos mag-abot lang yung upper blade tsaka lower blade, yung talim nilang pareho. Hindi pwede yung ano, yung mababa ang pwesto ng upper blade. Kasi kakalapak po sa takip ng edging yan.
Yun po, pihitin muna natin ang flat screw. Pero hindi natin isasagad ng higpit. Mamaya gagamitan po natin ng 7 para hindi lumiyad yung mismong pinaglalagyan ng blade. Iyon po kuminsan na nakakawala sa align eh. Yan, medyo mababa po yung pwesto. Baba po yan eh. Iangat natin ng konti. Sisikwatin natin, hindi doon sa talim natin tutuldukin ng screw. Dito sa gilid lang. Doon sa walang talim. Para maayusan natin. Ganyan lang po pag-angat. Medyo masikip po kasi yung lagayan ng upper blade. Yan po ang gagamitin natin para hindi lumiyad. Minsan kasi pag pinuwersa ng screw, lumalayo po. Nadidisalign yung lagayan ng upper blade. Yan, ilalapit na po natin yung blade. Malaman natin ngayon kung kakat siya o hindi. Pagka po kumat to, okay na po yan. Kaya lang uli kayo mag-a-align uli pagka magpapalit kayo ng upper blade. Pero iyan pong upper blade na yan, halos kung ilang taon po ang inaabot. Huwag lang po siyang ng bungi. Ito po, subukan kung mapuputol itong loha. Ayan, putol po. Oh. Matalim. Try pa uli natin. Taya. Yun po, binagsakan lang, putol na. Oh. Ibig sabihin tumalim. Nakatulong yung palara. Ganun lang po ang technique para sa mga
Okay na. Ganda ng tension na.
Oh, ganda ng pasada.